Welcome, ladies and gentlemen,
To the 18th birthday party of Miss Clarissa Manaloto. Yeah, give it up, give it up. And now, it's time to introduce the star of the night,
the debutante, Miss Clarissa Manaloto.
Miss Clarissa Manaloto.
It had to be you. It had to be you. I wandered around and finally found somebody who could make me be true, could make me be blue. I would be glad just to be sad, thinking of you.
Walang iba kundi ikaw, with the na pula at hindi dilaw. Kahit na maraming ilaw ay hindi na masisilaw kung ikaw makikita at kasama araw-araw. Pero teka lang, dahil araw mo ngayon at nakasama ka sa mahabang panahon. Sana happy ka, birthday mo today. Sabay-sabay tayo, hep hep!
It had to be you. It had to be you. I wandered around and I finally found somebody who could make me be true, could make me be blue, and even be glad just to be sad, thinking of you. Oh, nobody else gave me a thrill, with all the faults, I love you still. It had to be you, wonderful you. It had to be you.
Pero teka lang, dahil araw mo ngayon at nakasama ka sa mahabang panahon. Sana happy ka, birthday mo today. Sabay-sabay tayo, hep hep! Hep hep!
Thank you po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat-lahat na nagpunta ngayong gabi. Pero sa lahat po ng nandito ngayon, pinakamalaking pagpapasalamat ko po ay kina nanay at tatay. Nay, Tay, kayo po ang dahilan kung bakit po ako nandito at kung sino po ako. Noong una, akala ko po madali lang ang buhay. Pero habang nag-grow po ako, narealize ko po na hindi po pala ganun kadali. Lalo na po lately, marami po pala akong hindi alam at marami po akong dapat matutunan. Thank you din po kasi hindi po kayo nagiging selfish sa lahat po ng bagay. At dahil din po sa inyo, nagkaroon po ako ng mapagmahal na pamilya, mapagmahal na kaibigan, at mapagmahal na partner. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Huwag po sana kayo magsasawang mag-guide at magpakain sa akin. Thank you po.